So, hi mga beshi! Ayan, so for today's video, ito lang naman yung mga kaibigan ko na todo retouch sa Olive Young. Ayan. <laughs> So, ang ginawa lang namin for today is, ayan, pumasok na kami ng Olive Young. Sa totoo lang guys, hindi naman talaga kami bibili. Galing pa yan ng mga inuman at wala pang tulog yung mga yan. Halata naman sa mga itsura namin, mga buhok namin, tignan mo naman. O, todo ang kaibigan kong isa sa pagmi-makeup. Akala mo naman talaga. O, talagang sinusulit niya ang paglagay ng foundation sa mukha niya. Wala ka na lang talaga magagawa kundi tumawa ng tumawa lang dyan. Sa totoo lang guys, bantay na bantay na kami ng mga staff dyan kung ano na pinaggagawa namin. So, ayan, tingin-tingin sa gilid. Yung isang kasama namin, kunwari tingin-tingin siya ng product, di naman bibili. Ayan. Ayan, tinakpan na ni kuya yung video ko. Kung ano na daw pinaggagawa namin. Sa totoo lang, yung isang kaibigan namin, todo yung makeup. Yung isa naman, kunwari bibili, tingin-tingin ng product. Pero sa totoo lang yan guys, wala yung planong bumili. Hanggang tingin lang din talaga siya. So ayan, i-check natin kung perfect na yung mga itsura natin. Oh, hindi pa nakontento to, nagka-eyebrow pa siya. Talagang kailangan talaga perfect bago lumabas ng Olive Young. Itong isa naman, nag-iisip-isip pa siya kung ano yung kukunin niya, ano naman yung i-apply niya sa mga mukha nila. Ayan. Oh. <laughs> Check muna natin guys kung okay na. Yung isang kasama naman namin doon, kunwari titingin-tingin lang siya. Para naman kunwari bibili siya, hindi kami sitahin. Ayan. Oh, todo, pak. Sige, lagay dito. Itong isa naman, di pa rin tapos kahit, <laughs> ayan. Oh, sige, lagay ng eyebrow. Pak na pak yan guys. Tignan nyo ako yung outfit check dahil maulan. Parang tambay lang. Oh. Kunwari, check-check pa sila sa mga kamay nila. Pero ang totoo, sa mukha lang din nilalagay yan guys. Ang galing talaga. Kunwari, check, check. Uy, pak. Talaga namang bongga. So, ayan. Kailangan din natin gumamit guys ng mist. After ng makeup, kailangan natin gumamit ng mist para fresh. Ayan. So, tignan nyo naman yung pinaggagawa rin ng mga kaibigan ko. Hindi pa yan tapos. Kailangan pa niya ng blush on. O, pak. Sige, pahid dito, pahid dun. Kaya mo yan, Joy. Ayan, yung isang kaibigan naman namin, hindi talaga siya nagme-makeup. Siya lang talaga yung taga-check lang namin. Kunwari tingin-tingin lang siya. Pero ang totoo niyan, hindi naman kami bibili niyan. Kunwarian lang kami. It's a prank. Hanggang sa matapos lang si Joy, yung kaibigan namin sa pagme-makeup. Ayan.
So, hindi pa sila nakontento. Oh, kunwari, check nyo dito.
Tutor kami ng
Sabi ng isa, check nyo, maganda to. Okay na siya. Grabe, mas maganda yung isang product.
Okay na?
Oh, diba? Tingnan niyo sa kamay ko. Ito maganda, oh, ito maganda.
Kunwari, bibili sila niyan. Pero hindi talaga.
Pero walang silbi ang mga ganyan-ganyan. It's a joke lang talaga. <laughs> Ayan, bongga, tapos na ang lahat. Oy, photoshoot na. <laughs> Tapos na ang labanan, nakapag-makeup na. Ayan, si ate hanggang ngayon sa kamay pa rin. Pero si Joy, yung kaibigan namin, tingnan ninyo. Okay, makeup done. Ayan, pwede na ulit. Fresh na ulit ang mga galing sa inuman. Nakabango na rin yan.
Let's see. Oh, ito, in a complete package.
Uy, pwede na ulit.
With ano pa yan, oh, may blush on na, may lipstick na.
Rampa na ulit kami.
Libre lang pag umaga dyan.